Hello mga idol. So ngayong hapon, dito po tayo sa ating area sa palm oil. So ito yung uh, palm oil natin. Yan. Ito yung mga bunga. And yung coral po natin mga idol na tinanim before, ito yung organic nating uh, saging. So walang uh, insecticide, fungicide, wala po lahat-lahat. Walang chemicals in short. Wala ding pruning. Oh, makita nyo po. Oh. Hindi, hindi din tayo nag-thinning. And nakailang harvest na po tayo dito mga idol. And ngayon po, dahil medyo na late po tayong bumalik, nahinugan po tayo ng saging. Yan. So, pag uh, ano natin, pagputol natin doon kanina, nagaganyan pa lang tayo, may nilalaglag na oh. Yan. So, ang gagawin natin dito, putulin natin. Saka ito. Yun. Para uh, pumatak muna yung dagta niya kasi marami na siyang hinog mga idol. Yun. Kinain na rin ng ibon yung uh, iba. So ito kanina yung mga nalaglag. Ito kinain na ng ibon, no. Yan. So ganun po talaga kapag may tinanim po tayo, may aanihin. Mahal po ang lakatan ngayon. I don't think so. I think nasa fifty pesos po ang farm gate ng uh, lakatan. Pero siyempre kapag may tinanim tayo, libre lang nating makakain. Ito, ito lang yung disadvantage kapag nahinog sa puno is nagka-crack. Pero grabe, nakailang kain na ako. Sobrang tamis talaga mga idol. Mm. Sobrang tamis ng saging na hinog sa puno. Tapos, ang lalaki pa. Usually yung makikita natin sa palengke, may mga malalaki din pero ito yung mga jumbo size. So, ang jumbo size kasi pag mahigit apat na kilo yung isang piling ng saging, sa buyer po is reject na po yun siya. So, I think mafu-fall din po ito siya sa reject. Pero napakaganda oh. Matamis. Kasi ang pinipili ng buyer, saktong uh, size lang pang market. Oh. Hmm. Gano'n dali natin ng sakyan. Malapit siguro thirty kilos ito. Hmm. Hmm. Lagyan mga plastic.
Oh no. This is just a packet. Oh no.
Yan. May saging na tayo madadala pa uwi.
Oh no.
So, plastic. Para niya tuloy yung dagta. Tapos ito siguro.
So lucky.
Ito na. Nahinog na siya eh.
I can't breathe. Oh no.
Oh no! Oh no!
Yan, swerte tayo, may mauwi tayong saging.
Oh no!
Alright. Libreng saging.
I, I can measure muscle truck, muscle truck.
Ay, baliktad.
Oh no! What's this? There's a truck.
Ah! Woo!
Oh no!
Sakto talaga oh. Ganito kahaba. Wow. So baka may makita pa po tayo. Before, nakakuha tayo, I think, lima or anim na ganito. Hindi yung kapatid ko, nakakuha din siya ng senyorita. So marami pang natitira mga idol. Ito yung soon, kapag nagbunga na rin ito siya, ito yung ating harvest.
Oh no!
Yan. So wala po lahat. Uh, very organic po yung ating papaya. Walang fertilizer. Wala lahat-lahat. So bunga naman po siya. Ang tanong lang, hindi lang natin alam kung hanggang kailan po siya maglalast. So dikit-dikit po siya. Ang distance po natin is two point five meters. Dahil coral na po natin dyan, dito na natin siya nilagay sa pinakagilid ng ating palm oil. So dito na siya. So ito din magbubunga. So I think hindi na tayo mag-expect ng uh, malaking uh, bunga dito dahil marami siyang sucker. So even the sucker, hindi po natin kinukuha. Ito, na-harvestan din ito ng nakaraan. Tsaka yun doon, marami ng harvest. So dito kasi tayo, tumitingin tayo ng bunga ng mga palm oil natin kung uh, pwede na ba siyang ma-harvest. So maybe few days pa. Dito wala pa tayong makuha dito. So maraming mga punuan dito. Yun yung ating harvest. Yan, maraming salamat mga idol. So sa mga nagalakatan po, sa mga gusto magtanim, pwede din naman po uh, yung sa gilid lang. At least pang konsumo lang, hindi naman po ito pang commercialize yung ating lakatan. So yan, kapag may hinog or pwede nang i-harvest, yun, doon tayo nag-harvest kahit pang konsumo lang mga idol. Dahil hindi naman po siya kasi pwede intercrop sa palm oil, medyo masukal na siyang tingnan. So ang ginawa natin, dyan lang sa coral banda para hindi masayang yung space. Lahat po, paikot po ng ating area, nilagyan po natin ng saging. Pero yung doon na area sa iba, sa ibang uh, angle, ano po yun siya, sa ibang sulok, is senyorita po siya na saging. Yan. Ito na. Kain ka? Saging? Okay, uwi na tayo. Thank you!